Yeah, magandang hapon po mga sir, mga ma'am. Meron tayo ngayon ginagawa dito na Yamaha Nmax version two na T C S two point one. Dumating sa amin yung E C U na to na ganito na siya. Galing po siya sa bangga and then hindi na gumagana dun sa motor niya. Ngayon, uh, chinek namin yung E C U niya. Ang daming ano, ang daming mga component na, na nawala. Ibig sabihin, yung mga transistor, resistor natanggal. Ang dami, ma-, mahigit mga dose siguro ngayon ang kinakabit ko. At napapansin nyo dito sa E C U na to, wala na siyang cover. Unlike dito sa, unlike dito na may cover pa. Ngayon, ang naging problema nito, check engine na. Dahil nga syempre nabangga. Ngayon gagawin natin ito, i-repair natin. Ang may-ari po nito taga Pasig. Ang ginawa nung nagbaklas nito, kinutkot ng kinutkot. Ayan, kinutkot. Kinutkot. Ayan ang nangyari sa E C U niya. Ah, papakita ko sa monitor. Yan. Yan tong part na to, yan yung part na yan. Yan, ito may isa na ako nakabit oh. Ayan oh, pakita ko po sa inyo. Sobrang liit lang yan. Pati ako naduduling na. Yan, ayan, nakikita yan. Ayan na, parte na yan, natanggal yan. Nalinis ko na yan. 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 Ang dami natanggal. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Tapos meron pa dito. Anim. Meron pa dito. Walo, siyam, sampu. Sobrang dami na natanggal. Ngayon, kaya pala hindi siya umaandar nung nirepair ko. Yun nga, maraming mga nabaklas. Tip ko lang sa mga mekaniko po na nagbabalak na magbaklas nito. Ang gawin nyo po, gumamit po kayo ng medyo malambot na, na pantanggal ng rubber. And then may technique po dyan para mas mabilis. Hindi ho kami nagbabaklas ng ganyan. Kaya, kung, uh, sa amin ho kasi ng mga, ano, mga technician, kung alam namin kung ano yung sira ng E C U, doon na kami magbabaklas. Hindi na namin babaklasin ng lahat para ma-check lang kung may mga, mga component na shorted. Yan, yun yung pinaka ano doon, pinaka dapat na, na i-check. Tulad nito, kung may nakikita niyo yan, oh, ayan oh. So hahanapin natin yan. So saan na ba banda yun?
Dito, ayan o, ayan o, nakikita niyo yan, ayan o. Nakikita niyo yan o. Etong kinakabit ko ngayon, bah, sobra, sobrang, sobrang banliit. Ayan, ay, i-sus, i, ano natin, i, yan. Dito na lang natin tingnan kasi nakikita niya, no. Maliit pa yan sa kuto. Kung ang kuto natin malalaki, yan, sobrang liit niyan. Check natin. Yan. Sa, syempre, sa microscope na digital, makikita mo na siya. Sa Microsoft Digital, makikita mo na ng buo yan. Yan, oh. So, makikita niyan, yan, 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 yung resistor na yan. Eto yan. Sobrang liit. Ito, yan, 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 yan. Yan, nakikita niyo yung dulo, di ba? Hindi ko lang maano, hindi ko lang ma-zoom. O, try natin zoom. Yo, nakita natin. Ayan, oh, sobrang liit po niyan. Ayan. Ilan ang natanggal? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim ko pa yan na naikakabit ng ganyan. Ngayon, syempre, hindi na wala tayong ganyan na pyesa. Meron tayo ngayon na pinagbaklasan nito. Yan, yung pinaglumaan na T C S na E C U. Yung component na yan, kukunin ko, tatransfer ko dito. Kumbaga, dodoktorin natin. Ngayon, ang pinakamaganda dyan, linisin nyo muna yung part na yan sa mga magbabalak. Kung ano, kailangan marunong kayo mag-test kung ayos pa o hindi na.
Kailangan mo ba tayo?
Yan, wait lang, nagbablog si kuya. Yan. Ayan, tip lang ho ah, sa mga magbabaklas ng mga ganito ah. Gamit ho kayo ng medyo malambot na pantanggal or yung dulo ng toothpaste, ng toothbrush. Toothpaste tuloy, toothbrush. Ano yung lihain nyo lang, panipisin nyo lang yun para maiangat nyo. Yan. Isa na naman pong kaalaman sa J P Motors. Ah, kung nagustuhan mo tong video na to, heart nyo lang po and like and follow and share. Maraming salamat po.